Hello everyone! Kumusta po ang bawat isa sa atin? Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Ah, ngayong araw ay October fifteen, twenty twenty-three at ito na po ang update sa mga alaga nating itik. Bali five days na rin po namin itong pinapagala dito sa farm at hindi pa natin nilalayo sa kulungan dahil kulang pa po kami ng kasama at kami, kami pa rin po yung nagpapastol. Wala pa po kaming nahanap na katuwang sa pagpapastol sa mga itik na ito. Yung iba dito, busog na busog. Yung iba, walang kinain. Yung mga walang kinain, tamad pong gumala. <laughs> Tulad ng gray na to, laki ng lalamunan. Oh. Busog na busog. Oh, may nanunuka. Hmm. Ito, pwede na po nating ilayo na ipastol dito sa ating kulungan. Pero dahil ah, maliksi at mabilis tumakbo ang seho, ay kailangan pa po namin ng kasama para mailayo na po natin dito sa kulungan. Tas dito rin po tayo magkukulong sa gabi. Kala nila may pagkain dito, oh, bumabalik sila. Wala namang pagkain dito. So yung sa sinasabi ko pong namamasa sa dibdib ay meron pang mangilan-ngilan. Ayun. Hindi ko alam kung kita yung malaki na yon. Pero huminto na po ako sa pagbibigay ng gamot na ibinigay ko sa kanila. Pero yung mga napuna naming mga seho noon na ano namamasa ay nag-recover na dahil huminto na po ako sa pagbibigay ng gamot. Katulad nito. Hmm. Wait lang. Wait lang po. Tulad po nito, oh, nawala na po sa kanya. At unti-unti na siyang bumabalik. Yan. Tulad po niyan.
May mga maliliit pa rin po. Katulad niyan. Yan o, ang lit-lit niya. Cute! Pero maliksi po yan. Maliksi po ito kahit ang lit-lit niya. Ay! Nahulog tuloy! <laughs> Sabi ko sa inyo, maliksi talaga. Tataboy na po namin para makakain sila. Bumabalik kasi sila. Huh. Nagrigat mo nga, iaboy dagitoy. Shoo, shoo. Shoo. Mm. Mm. Shoo. Shoo. Huh. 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 Hapon na. Kumain na kayo. Walang pagkain dito. Nasa bukid. Oh. Walang pagkain dito. Nasa bukid. Ano, mapandata kinalong. Ya. Girigat nga yabog dito nga itik kaya. Kaya da libre nga makan. Yan dagbirbirok. Ano mabsog da nga dagos. Ya. Huh. Ni, mo'y mo tamami nun. Ang bubugbugawan tang binay. Huh, huh, huh. Shoo. Ni, apay nga, apay nga ay. Hala mo makadayjay. Na, na, nilimutan na kon. Hmm? Hmm? two A M in the morning, October sixteen, twenty twenty-three, ay magpapakain tayo ng itik na seho dito sa kulungan at wala nang space.
Darkarga ta timbamam.
Yung kulungan natin, puno na sila at crowded na sila, kaya nag-extension na rin kami ng kulungan sa labas. Sa mga ganitong oras ay maingay at malikot ang ating mga alagang itik dahil nakakaramdam sila ng gutom.
Ang pag naamon.
Ang pagpapakain ng itik na seho na ganito ay kailangan dalawang side ang magsasaboy ng feeds nila para hindi sila magdagandagan.
Baby, handa man ito niya.
Kasi hindi pwedeng isang side lang yung ano, at i-scatter na natin ang feeds na ipapakain natin para maiwasan nating madaganan ng bawat isa at hindi sila mamatay. Kapag nagdagandagan kasi ang mga yan ay yung nasa ilalim ay maaring mamatay, kakabsat.